Yung pinatigas naming Graham bar sa fridge, ngayon na nga namin hiniwa-hiwa ni Jinea para maibalot namin isa-isa. Mas marami nga kaming ginawa ngayon para mas maraming stock.
Isa.
Kasi sobrang bilis talaga niya maubos. Yun nga, dalawang flavor na lang nga din yung ginagawa nga namin.
Yun.
Mangga at saka cookies and cream. Kung dati nakakadalawang Tupperware lang kami nang nagagawa, ngayon nga nakaapat nga kami.
Cream.
Nung mga nakaraang benta kasi namin ito, inaabot lang din kasi siya ng dalawa or tatlong araw. Alauna nga ng hapon, merong nagpa-deliver sa amin ng inasal. Dito nga lang nga din sa tapat namin. Isa nga siya sa regular customer namin nung nagdi-deliver pa kami dati.
Isa
At nakapag-dine in na rin nga sila dito.
Ate. To.
Pagkatapos nga niyang mai-deliver, pinasuyo ko na rin nga yung pagbili nga ng manok. Kasi naubusan na nga kami ng para sa fried chicken. <laughs> Magdagdag ka ng iodized salt. Iodized salt. Hindi ko nga alam kung magka... Isa lang. Hindi, iodized salt. Oo. Pagkadating nga niya, nagluto na nga kami ng pagkain nga namin. Yung siomay na binili ko nga sa Dali, yun na nga yung inulam nga namin. Pati na rin nga yung mga tuyo na binili ko pa nga sa Baguio kasi meron pa nga kaming mga natira. <laughs> Anghang na anghang sa'yo naman.
Hindi ako nagkamaanghang.
Ang sarap ng siomay.
Steam. Sarap. Pag nga ba mag-steam, no?
Hmm.
Masarap pag-steam.
Masarap talaga. Mm.
Sarap. Pero ang labo ng camera mo.
Hmm.
Lino.
Ko-complain siya, malabo raw yung camera ko. Nung naglilinis ako, naalala ko may galing pa pala kaming Baguio.
Ano? Ano to?
Ang sarap. Ano na?
Hanggang alas tres na. Pagod siguro yun, natulog pa.
Oo nga, parang, parang nagising na siya sa tulog ulit.
Tinira kahit kalamansi lang.
Inantok ako eh. Tanghali ka nagising.
Dumating ng mga ano,
Angas ka nagising. Tanga ko aga ko gato.
hindi niya na naabutan yung pagkain namin.
Kaya nakita ko my day mo eh.
Pagdating nga nila Geraldine, kakatapos lang din nga namin kumain. Then kinagabihan nga, pinaluto ko kay Jinea yung mixture ng takoyaki na natira dun sa ref. Nag-crave kasi ako sa takoyaki, pero syempre binayaran ko rin to. Napadaan nga din dito yung kapatid ko nga na si Elena, galing pa nga sila ng Sariaya, Quezon. Nagpunta nga sila ng Quezon na nakamotor nga lang. Sabi nga ni Mamer sa akin, yung asawa nga ng kapatid ko. Sobrang pagod nga daw nga niya kasi nga pagka pumupunta nga sila ng Quezon, nag-overnight stay nga sila. So itong time nga na to, hindi nga sila natulog nga doon kaya sobrang napagod nga sila sa biyahe dahil nga nakamotor lang din sila.
Sila. Kaya
Yun nga, hindi nga nila sinama yung mga anak nila.
sila.
Single order ng beef at chicken biryani nga yung balak nga nilang kainin. Pero ini-offer nga namin sa kanila yung whole grilled chicken. Kasi konti na lang din naman yung idadagdag nga nila, plus may uuwi pa nga nila yung kalahati nga ng manok sa bahay nga nila para sa mga bata.
Kasi
Kasi naririnig nga namin sila na pinag-uusapan nila yung kung ano yung dadalhin nga nila pa uwi nga para sa mga bata na ulam.
kasi
Bukod pa nga doon sa Elena, hindi pa nga siya nakakatikim ng grilled chicken biryani nga namin. Puro beef biryani lang din kasi yung binibili nga niya dito kapag ka pumupunta nga siya dito para kumain.
Akala ko may tip. Walang tip.
Nagluto nga mga mag-asawa. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!